Nararamdaman ko, dito rin natin makikita ang susi para masolve natin ang misteryo niya. Dito, dito, dito!
Ayoko na, ayoko na sa'yo.
Ayaw mo sa akin?
Tingnan mo nga yung, yung mga pinagsasabi mo. Halika rito, halika rito, halika rito.
Bakit na naman ba?
Alis, alis! Para matigil na yung mga pagkaseryoso mo. Alis, alis!
Alam mo, wala akong panahon para mapaglambingan sa'yo dito, ha? Pwede ba? Pero, sige na nga. Uy, pero sa ano lang ha, dito lang sa chicks lang, sa chicks lang, sa chicks lang. Hi!
Hello. Ikaw kang sakalan tayo. Sama. Uy! Alam mo, ikaw, ikaw yung titinda ng load doon eh, di ba?
Uh-huh.
Tsaka ikaw yung nagpedicab sa amin, di ba?
Mm-hmm.
Binigyan ka na namin ng bayad, may tip. Paano pa bang gusto mo? Mas ka na nga dito.
Eh, hindi naman kayong dalawang pakay ko dito, no? Eto, nandito ako para mag-deliver ng prutas. Diyan sa bahay ampunan.
Nagtitinda ka rin ng prutas?
Grabe racket dito.
Aba, hindi lang prutas. Kakanin, ulam, nagpa five six ako baka. Gusto mo utang?
D V D, meron ka.
Abi, Rico, kakain na daw. Aba!
Uh-huh.
At naandito pala ang babaeng hindi naman kagandahan na may matalas ang
Ah! Aba, nandito ka na binabae?
Dahan-dahan naman.
Ah, ganon! Ha?
Ay!
Akala mo ha?
Ay! Tama na!
Di ka naman kaganda.
Tama na! Ano?
Ano?
Ha?
Ikaw, talaga?
Tama na!
Ano?
Uy! Bakit niyo ginulo niyo?
Ano?
Uy, tama na!
Uy!
Tama na!
Tama na!
Kayong dalawa, pumasok kayo sa bahay. Kumain na kayo doon.
Kakain! Nako, hindi!
Kakain?
Umalis ako, kakain!
Gusto lang!
Kakain na
Dali na!
Gusto lang ang pinggan sa amin!
Tapos ikaw, dito ka lang, ha? Tuloy natin na tuloy kanina.
Wala ako sa mood, ha? Tigil ka dyan!
Kain tayo! Kain tayo! Kain tayo!
Sinira niyo punso ko. Pwes sisirain ko buhay niyo.
Ang init-init, hindi makatulog. Alam niyo naman di ako sanay sa hirap eh. Dito pa
Josh, pwede ba tiisin mo na lang? Tulog ka na.
Pwede ba kayo pa naghihilik dyan?
Ang kate! Ang kate talaga!
Ano ba naman kayo?
Uy! Ano ba? Maligo ka kasi! Ayan tuloy, nangangati ka.
Ay! Excuse me, ano? Malinis ako sa katawan ko.
Ba't ka nangangati?
Nakain lang ko kanina. Pero ang kati-kati talaga. Medyo mahapdi. Ah!
Sister, sister. Sige na nga, patingin nga. Tingnan natin. Baka naman kung ano lang kati-kati yan.
Hindi naman.
Ew!
Ew! Ah! Lahat may K maging milyonaryo.
Thank you. Thank you, Kay. Thank you,
Thank you, Kay!
Kaya may K ka ngayong linggo with the second generation celebrities.
Parang magagalit sa akin ang mga magulang nitong mga batang ito.
Kantahan na sa
All Star Six, the one million peso video challenge!
Changing my style changes me. It also damages my hair.
Big shows in three days. Look your best.
Three days? With this damage?
Love styling but hate the damage for the first time. Sunsilk Damage Repair Treatment with triple concentrated serum repairs severe damage in just three days, making hair feel like new again.
Ladies and gentlemen, the face of one woman, one hundred looks.
Fix the damage, keep it protected. Sunsilk Damage Repair System. All the fun without the damage. From Unilever.
And it's true, it has replaced all my other products. My skin is firmer, my pores are smaller, and my lines, parang nawala.
Olay Total Effects fights the seven signs of skin aging. See for yourself in just three weeks.
Pasa na ang saya ng Pasko with Smart Buddy Pasko Load! Sa regalo mong twenty pesos Pasa Load, may pang-greeting ka na! May dagdag saya pa! Salamat sa twenty pesos ate! Text cell number space, amount space, Christmas message, and send to eight zero eight. Regalong pinasa, tanggap agad nila! Ipasa ang saya, tulungan sila! Ipasa mo na!